Tuluyan ng nahulog si itinago natin sa pangalang Hannah sa isang dekada niyang kinikilala bilang bestfriend na si alias Eric. Pero bago yun, una na rin palang nagtapat itong si Eric ng kanyang nararamdaman dito kay Hannah noon. Ang problema, happy na sana eh. Oo, ang kaso, may kanya-kanya na pala silang mga karelasyon. Hindi tuloy maiwasan ni Hannah na makonsensya sa tuwing niloloko nila ang kanilang jowa. Kaya naman si Hannah ay nandito makausap natin. Hannah, magandang tanghali sa'yo.
Magandang tanghali po.
Mm-mm, Hannah, sabi mo rito, ah, okay na sana, no? Nga lang, parehas na kayong ah, committed ng ah, bestfriend mong itinuring for the past ten years.
Opo, Kuya Poy.
Oh, ang problema ay, sabi mo rito, tuwing niloloko nyo ang mga jowa ninyo. Ibig sabihin ba nito, meron na kayong relationship nitong si alias Eric?
Wala pa naman po.
Wala pa naman. So, papaano nyo pala niloloko yung mga jowa nyo sa tingin nyo?
Ah, lumalabas lang po kami palagi nang hindi po na, hindi po alam ng mga jowa po namin.
Okay, lumalabas kayo. Pero doon ba sa mga paglabas-labas na yon, walang pasok-pasok din? <laughs> Hannah, sigurado ba yon?
Ah, wala naman po, pero nare-realize ko na po na nagkakaroon na po ako ng feeling sa kanya.
Hmm. Ngayon ba, ah, sinabi mo kay ah, Eric na gusto mo rin siya? Sinabi mo na?
Nagkaaminan na rin po kami ni Eric.
Mm. Anong ah, napag-usapan ninyo about it? Hmm? May plano ba kayo in the near future na ituloy pa yan or wala, nagkaaminan lang o alam nyo ng delikado, ba't lumalabas-labas pa kayo, Hannah? Hannah? Hello?
Unstable po pareho po.
Ang mga boy, ah, boyfriend and girlfriend ninyo. Tama ba? Hannah? Naku. Ah, sabi mo kanina ay nasa mga unstable na mga relationship kayo.
Opo, opo.
Mm, parehas kayo. Ikaw sa boyfriend mo, siya rin naman sa girlfriend niya. Kaya ang sinabi ko kanina, di ba lahat naman ng mga relationship ay unstable, lalo na kapag ka hindi natin pupunan ng atensyon at ay hindi natin naalagaan. O, e paano yung uh, ginagawa ninyo ni ah, Eric? Yung paglabas-labas nyo ba ay bilang magkaibigan lang o paglabas-labas na may intensyon na ayusin ang kung ano pa ang pwedeng i-level up sa inyong ah, friendship?
Opo, may intention po. Parang mutual kami ni Eric na may nararamdaman po.
Mm.
Kaso po, nakatali na po kasi kami.
Yan. Eh, papaano nga yun? Anong ah, plano nyo? Pinagpaplanuhan nyo ba? Ang sama lang pag-usapan, ano? Pero, syempre, tatanungin ko na rin, pinagpaplanuhan nyo ba? Dahil nga, oh, unstable naman yung ano nyo eh. O kaya naman ay ah, on the rocks. <laughs> Eh, kailan mo hihiwalay ang boyfriend mo?
Hmm, alam po
Kailan mo hihiwalay ang girlfriend mo? Ganun na ba? Dumating na kayo sa puntong ganun? Hana?
Ah, ano po ulit? <laughs> Sorry po.
Oo. Ah, napag-usapan nyo ba na nagkatanungan na ba kayo kung hihiwalayan nyo na ba ang mga boyfriend at girlfriend ninyo para mapagbigyan ng pagmamahalan ninyong dalawa?
Ah, bale ayun nga po, eh, hindi po namin alam pareho kaya nanghihingi po sana ako ng advice sa inyo, Kuya Boy.
Mm. Alam mo, ah, kung hihingi ka ng advice sa akin, eh, kung niloloko nyo na lang yung mga jowa ninyo, magpaalam na kayo sa kanila. It's as simple as that. Oh, kaysa ipagpatuloy nyo pa yan. Kung sigurado na kayo, sa, wala, ako, ah, ang opinion ko dyan, kaya sigurado kayo kay hindi sa isa't isa kasi niloloko nyo na yung mga jowa ninyo at hindi nyo matake na ah, nanloloko kayo ng ah, boyfriend at girlfriend niya, eh iwanan nyo na sila. Pero, 'di ba? Ganun yun eh. Eh papaano pala ang ah, mangyayari kung sakasakali? Ha, ito lang ang tatanong ko sa iyo. Magkaproblema rin kayo nitong si ah, Eric in the future. Ma-feel ninyo na parang, ay mali pala. O papaano? Ang treatment natin, hanap ulit ng iba?
Kas ah kasi ganito po, masaya po kami 'pag magkasama, pero ayaw naman na po namin makasakit kasi pareho po kaming manloloko ayaw at ayaw po namin ma parang makarma po, gano'n po.
Mm. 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 O, ayan. Kaya alam mo, yun, yun yung payo na maibibigay ko sa'yo, no, na uh, to be fair, kahit papaano, kahit huli na ang lahat. Gaano yun ba katagal, gaano na kayo katagal na lumalabas-labas itong si Eric?
Ah,
Mata-
halos isang buwan na rin po, Kuya Boy.
Mm, eh alam mo naman ah, na lahat ng relationship kapag ka para mag-uumpisa pa lang, eh talaga nakakagigil yan, talagang ah, head over heels ka sa kanya, kilig na kilig ka, alam mo naman yan. Kapag ka ba yan ay ah, nag-plateau na o yung bang ah, medyo kumalma na, kaya bang ah, ilaban niyang o mamimiss mo pa yung ah, ex-boyfriend mo kung ibe-break mo na siya o siya rin kaya, ganun ba siyang klase ng tao?
Hmm?
Um, bale ten years na rin po kasi kaming, ah, magkaibigan po, Kuya Poy, eh.
Mm. So feeling mo mas matimbang na siya sa makatwid. Tama?
Opo, opo.
Yan. O, ganun na nga lang. O, ganun na lang ang gawin nyo. O, you let go of your boyfriend, uh, at siya rin naman, iwan niya na yung uh, girlfriend niya para magpatuloy kayo. Ganun na lang. Huwag na nating ipilit. Kung nakukulangan kayo sa mga karelasyon ninyo, eh, kaysa manloko nga naman kayo, iwanan nyo muna. Pero sana tigilan nyo muna yung paglabas-labas nang kayo lang at para kayo nagpaplano na tinatraidor ang inyong mga karelasyon. It's enough na nakalabas kayo, nakapag-usap about it. Uh, now it's up to you kung kailan at papa, sa papaanong paraan mo uh, i-break yung boyfriend mo at siya rin, uh, ganun, para malinis ang konsensya mo. You don't even have to uh, influence him or tell him uh, whatever sa paghihiwalay nila, sa kung anong ikakatwiran. Because that would be really unfair. Makipaghiwalay kayo for the right reasons, hindi yung ifini-feed lang na reasons ng inyong mga ipapalit doon sa partner ninyo. Kung di na kayo masaya, wala naman ng rason para ipagpatuloy pa. Tama? Hana?
Opo, Kuya Poy.
Mm.
Para hindi na rin po maging unfair sa, ah, boyfriend ko po and sa girlfriend po niya.
Mm. Yan. Okay. Pero syempre may mga consequences yan. Oh, ah, tumawag na lang kayo ulit para sa <laughs> ano, kapag kapag eh kayo ba balak nyo kapag ka hiniwalayan nyo na eh mag-on na rin kayo? Lalabas nyo na rin.
Ah, bale dun nga po ako natatakot, Kuya Poy, eh.
Nakakatakot talaga yan. I, I'm, uh, I'm guessing si Eric ay kakilala rin ng boyfriend mo. Tama?
Opo, Kuya Poy.
Naging kaibigan na rin. Tapos itong uh, ano to, yung girlfriend ni Eric, kaibigan mo na rin.
Opo, opo.
Mm, ayan. O, yan yung mga consequences na sinasabi ko. Talaga merong mga hindi magaganda mga salita o mga pakiwari ang mga tao, mga opinion. Pero kung sa tingin ninyo ay masaya kayo sa piling ng isa't isa para matigil na ang panloloko, tigilan nyo muna yung mga karelasyon nyo. Kung di nyo na sila mahal, just let them go. Okay?